Emotera o bobotera, saan ka ba lulugar? Saan ka ba talaga? Emotera o bobotera, laging may drama, di mo mawari sinta.
Ayan. Putang ina mo, joke la. Duwag, huwag kang magtago dyan. Labas! Akyat dito! Hunghang! Ayan. Putang ina mo, joke la.
Epal sa lahat ng bagay, laging may sinasabi kahit di kailangan.
Duwag, huwag kang magtago dyan. Labas! Akyat dito! Hunghang! Ayan.
Mapagpanggap, iba ang anyo, ginagawang tanga ang mga tao sa paligid mo.
Putang ina mo, joke la. Duwag, huwag kang magtago dyan. Labas! Akyat dito! Hunghang! Ayan.
Emotera o bobotera, saan ka ba lulugar?
Putang ina mo, joke la.
Saan ka ba talaga?
Duwag, huwag kang magtago dyan. Labas! Akyat dito!
Emotera o bobotera, laging may drama, di mo mawari sinta.
Hunghang! Ayan. Putang ina mo, joke la. Duwag, huwag kang magtago dyan. Labas! Akyat dito! Hunghang! Ayan.
Oportunista sa sariling kapakinabanganan, lahat ng tao ginagamit mo lang.
Putang ina mo, joke la. Duwag, huwag kang magtago dyan. Labas! Akyat dito! Hunghang! Ayan.
Nagkakanulo, mga tiwala sinasayang mo.
Putang ina mo, joke la. Duwag, huwag kang magtago dyan. Labas!
Emotera o bobotera, saan ka ba lulugar?
Akyat dito! Hunghang! Ayan.
Saan ka ba talaga?
Putang ina mo, joke la. Duwag, huwag kang magtago dyan.
Emotera o bobotera, laging may drama, di mo mawari sinta.
Labas! Akyat dito! Hunghang! Ayan.
Engot utak di ginagamit sa tamang paraan, laging naliligaw.
Putang ina mo, joke la. Duwag, huwag kang magtago dyan. Labas! Akyat dito!
Rumorosa, chismis ay kalat, kasinungalingan sa dila'y lumalabas.
Hunghang! Ayan. Putang ina mo, joke la. Duwag, huwag kang magtago dyan.
Emotera o bobotera, saan ka ba lulugar?
Labas! Akyat dito! Hunghang! Ayan.
Saan ka ba talaga?
Putang ina mo, joke la.
Emotera o bobotera, laging may drama, di mo mawari sinta.
Duwag, huwag kang magtago dyan. Labas! Akyat dito! Hunghang! Ayan. Putang ina mo, joke la.
Respeto'y wala, sa kapwa galang ay di mo nadala.
Duwag, huwag kang magtago dyan. Labas! Akyat dito!
Kaya ngayong awitin, ito'y alalahanin.
Hunghang! Ayan. Putang ina mo, joke la. Duwag, huwag kang magtago dyan.
Pag-isipan mo saan ka ba lalagay damdamin.
Labas! Akyat dito! Hunghang! Ayan. Putang ina mo, joke la.
Emotera o bobotera, saan ka ba lulugar?
Duwag, huwag kang magtago dyan. Labas! Akyat dito!
Saan ka ba talaga?
Hunghang! Ayan.
Emotera o bobotera, laging may drama, di mo mawari sinta.
Putang ina mo, joke la. Duwag, huwag kang magtago dyan. Labas! Akyat dito! Hunghang! Ayan. Putang ina mo, joke la. Duwag, huwag kang magtago dyan. Labas! Akyat dito! Hunghang! Ayan. Putang ina mo, joke la. Duwag, huwag kang magtago dyan. Labas! Akyat dito! Hunghang!
Ayun, good evening, good afternoon, good morning sa inyong lahat dyan. Saglitan lang to, saglitan lang talaga.
Kasi wala naman tayo makukuha. Pero ano, at least masaya ako. Masaya ako. Nagle-level up si Bobotera, no, si Wendy Valido. Nagle-level up siya kasi meron siya natututunan sa atin talaga. Pero hindi ko alam kung totoo yung sinasabi niya. Yun ang tanong. <laughs> Coach Tot, Maring Net, shoutout sa'yo dyan. Saglit lang dyan sa mga ano. Saglit lang talaga to, saglit lang. Siguro mga 30 minutes lang. Kasi mahaba-haba yung speech niya sa mga usapang trabaho niya. Pero nagtataka lang ako talaga, sa totoo lang. Nagtataka lang ako. Kasi <clears throat> kahit kayo mapapata ano kayo dito eh. Umpisa na natin, sige na. Mag-shoutout ka muna dyan.
Hello, hello, Shoda. Mega love shoutout po sa inyo lahat dyan sa baba. Hello, my love. Anyong sa lahat. Sorry late po. Okay.
So yung ito nga, <clears throat> punta ko muna yung live niya. Nakalimutan ko pala yung ano dito, i-share dito, no? Yung kung bakit ko nasabing yung title ko. Yung title ko. Nabasa niyo yung title ko, di ba? Ito yan. Ito siya. Ayan. Share screen. Share screen. Emotera. Anong title niya? Pakibasa mo nga. Ate Sel, shoutout sa dyan.
Ano nga bang nagpapasaya sa'yo? Yung ano nga bang nagpapasaya sa'yo?
Diba? Ang title ko. Diba? Anong title ko naman?
Masarap sa pakiramdam na nakakatulong sa kapwa.
Ah, ganon. Eh, ikaw, anong tanong ko sa'yo? Ano ba nagpapasaya talaga sa'yo, Bobotera? Yung mandamay ng ibang tao na wala kang kalam-alam? Ang gumawa ng manghusga? Husgahan ako na kuripot ako, na hindi mo kilala? Tanong ko yan sa'yo. Tama ba ako, my love? Hmm?
Opo, tama.
Na <clears throat> sasabihan mo na ginagawa kita ng issue, samantalang katangahan mo ang kinokorek ko? Pamamalasakit ang ginagawa ko sa'yo. Pamamalasakit para hindi ka maging bobo sa mga vlog-vlog mo o sa live mo. Tama ba ginagawa ko, my love? Paki-confirm.
Tama. Pagmamalasakit. Pagmamalasakit kumbaga. Concern in English.
So, concern ako sa kayo kahit na may atraso ka sa akin. Diba? Thank you, Ate Sel.
Ha? So kahit may atraso ka sa akin, at least tinutulungan pa rin kita paano mag-level up o sa paano matutong mag-vlog. Kahit hindi ako vlogger ha. Hindi ako vlogger ha. Para walang mapuna sa'yo ang mga ibang tao sa mga kabobohan mo, sa mga gawain mo. Ngayon, mapapatanong ako ito, mapapatanong ako sa live mo kahapon. Nag-live ka pala kahapon. At ako busy sa aking dalaga. So, mapapakinggan nyo dito ha. <clears throat> Umpisa na natin.
Good morning, good morning. Ayan. Oo nga, Jules, tama ka doon. Parang may gap ang queuing eh. Kaya pagka mga around 8 o'clock, nagsimula na mag-queue. Kaso kasi makikita mo siya, depende sa customer na nakakausap natin.
Nag-spike.
Minsan yung around 8 a.m. or 8 p.m. sa US, meron nun, alas 2 pa lang. Nakalimutan ko kung anong, ano, yun sa time zone, nakalimutan ko ng ano niya, ng time niya. Kung parang mga alas 2 pa lang
Kukwento ko lang sa inyo yung pinag-usapan nila, no? Pinag-usapan nila yung kliyente na tumawag sa kanya, no? Kasi para madali lang to talaga sa totoo lang. Kahit nga 15 minutes lang to eh. Tapos may marinig lang ako ditong kakaiba. Kakaiba talaga sa pandinig ko ha. Kakaiba.
siya. So, depende kasi sa state, kaya nagkakatalo. Baka kagigising lang nila. Ganun. Kaya medyo, yun pa lang yung mga patapos sila ng trabaho. Pag yan, nabunggo mo. <laughs> Oo, sige.
Nabunggo ko talaga, mahina lang.
Kain po tayo. Giniling na may kanin. Ito yung uwi ng anak ko sa akin.
Uy, karne.
Rinig niyo? Yun ang naano ko eh. Uwi ng anak ko sa akin. Bago yun ha. Bago sa pandinig ko ha. Kahit sa inyo, di ba? Ano sa tingin mo?
Oo. Parang inaano niya na may ano na yung anak niya sa kanya kumbaga or may communication sila ng anak niya, 'yan yung pinaparating niya.
Ha? Oo, di ba?
<clears throat>
Bago, di ba? <laughs> So, at least may natutunan sa atin, no? Shoutout pa, Ricky. Kuya Deco, shoutout sa inyo na. Kuya Marv, shoutout sa inyo. Di ba? So, at least, mas maganda pakinggan yan, di ba? Ang sarap pakinggan. At least na kahit na konting, konting kurot na ipapasok mo na meron kang anak, no? Hindi yung puro usapang ibang tao. Magaling, maganda yan. Tignan mo, natutuwa ako, tignan mo. Pero nagtataka ako, bakit ngayon mo lang ginawa yan? Di ba? Sa lahat ng vlog mo, sa lahat ng live mo, ngayon mo lang ginawa yan. Kumbaga, salamat sa akin. <laughs> Di ba, my love? <laughs> Go lang, ingat sa drive.
Thank you, Ryan.
Ha? Kaso nga lang pagnguya niya, wala ito. Yung pagnguya niya, yung kailan ka ba matututo talaga sa kumain na mabuti? Ito, kwento ko na talaga lahat. Kasi pinanood ko lang ito kanina eh. So pinag-uusapan nila yung kliyente na tumawag sa kanya na kailangan daw ipalit yung iPhone para kasi mali yata yung pagbili yata. Nakalimutan ko na. Basta gusto niyang ipalitan yung iPhone na naano niya. Sa akin lang ah, hindi ka ba natuto na huwag mo na i-chismis lahat? Lumalabas na chismosa ka kasi. Totoo lang. Pwede mo angkinin na lang yung sarili, yung pinag-usapan niya ng kliyente mo. Oo, sinabi mo na hindi mo yung pangalan ng kliyente mo, etc. Naka-privacy. Pero lumalabas na chismosa ka lang, may kwento ka lang talaga. Imbis na, tulad sinabi mo, ito, dala ng anak ko. Alam mo yung maging proud ka sa anak mo, pero saglit lang eh. Alam mo yun? Hindi yung kung ano yung trabaho mo. Dapat sa isa mo na yan eh. Classify yan eh. Sa totoo lang. Para sa akin ha. Kumbaga parang, ito yan, katulad yan, nagkukwento ka tungkol sa ano mo, saglit lang, kurit, ano, parang kurot lang. Pero, wala nang iba. Hanggang dun lang.
Kumbaga hanggang dun lang, oo, hanggang dun lang yung nasabi niya. Masabi lang niya na meron siyang communication or nabanggit niya yung anak niya kumbaga, parang wala ng karugtong.
<laughs> Kaya mas sabi ko kasi, di ba, mas maganda wag ka na lang mag-live, mag-video, mag-record ka lang kung sakali lang, no? Kung pwede, Bobotera, mag-upload ka na lang. Ha? Isarili mo na lang yan. Tungkol sa kliyente mo, sa ibang buhay ng tao. Kung ako magulang, ikukwento ko yung mga tungkol, tingnan mo kahapon, tingnan nyo. Anong ginawa ko kahapon? At nagpapasalamat ako sa inyo kahapon lahat ha, sa mga nag-take over ng LS ko kahapon kasi nga, talagang ano yung dalaga ko. Ano yun? Nanghingi ng oras, kumbaga. Kasi parang may ano sa, ayaw, hindi ko kukwento dito. Sa private ko na lang, no? Pero at least sinabi ko talaga na kailangan ako ng anak ko. Oh. Kumbaga para sa akin, ikakwento mo saglit lang yung anak mo na, oy, dala ng anak ko, tas wala na. Eh, ano, the rest ng live mo, ano na, kwentong chismis na. Di ba? Ang pangit. Lumalabas sa chismosa ka. May kwento ka lang sa kasamahan mo, ka-workmate mo. Mas maganda yung kwento ng buhay mo para mas lalo silang interesado sila sa'yo. Nakuha ba yung punto ko, Wendy Walido? Oo, hindi dapat ikwento lahat ng buhay mo. Pero hindi mas mabuti siguro wag mo ikwento ang buhay ng iba. Para sa akin, tama ba ako?
May oras para sa trabaho or sa iba kumbaga, pero hindi na kailangan i-live. Kasi lumalabas kasi na parang tsismosa siya, lahat nalang pinagkukuwentuhan niya or tsini-tsismis niya, kumbaga.
Hindi kailangan i-live. Kaya sabi niya, hindi obligasyon mag-live eh. Bakit ginagawa mo? Yan ba talaga ang buhay mo? Tanong ko, hanggang dyan ka na lang ba? Live, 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 live. Tapos tatanong mo, hanggang dito lang kami? Eh, <laughs> ang tanong, hanggang dyan ka lang ba sa pagla-live mo? Eh, yan, malaking katanungan yan sa'yo yan. Yan ba ikakasaya mo sa pagla-live mo na lumalabas na chismosa ka? Kahit itanong mo sa mga kasamahan mo, ha? Bakit mo ikukwento ng buhay na iba na pinag-usapan yun ng kliyente mo? Kung normal na mga tao yan. Ha? Kung normal na mga tao yan, hindi mo kailangan ikwento yung pinag-usapan ng kliyente mo. Paano kaya kung na-trace ka ng kliyente mo? Ay, ako yung pinag-uusapan nila. Pwede kang iangal. Hindi mo naisip yun? Ngayon, lipat tayo. No. Lipat tayo, no. Pero ano, kung gusto puntahan, panoorin nyo na lang siya. Panoorin nyo siya. Grabe siyang ngumuya. Grabe. Talaga sa totoo lang. Hindi ka na natuto sa pagnguya mo. Ha? Hindi ko na kailangan i-play ito sa totoo lang. Nandidiri ako pag ngumunguya ka. Alam mo yung may kausap ka tapos ngumunguya ka. Nilaman ng pagkain mo. Nakakadiri ka. Wala kang delikadesa. Kaya hindi mo natututunan. Lipat tayo dito. Ha? May nagano sa akin dito eh. Pinuntahan ko yung, sabi niya, punta mo yung Facebook niya, Wendy Valido. Punta mo to. Ito, meron na dito makikita ka. Ito. Saglit lang yan ha. Yan oh. Nagpa-picture yung coach nila. Yata yan. Tapos, may napapansin kayo? Ipopost ko ha. Ayan oh. Ipopost ko ha. Ayan. May napapansin kayo? May napapansin kayo?
Hala, andun siya sa likod.
Gusto mo sabihin ko sa'yo? Ando siya sa likod, di ba?
Oo.
Oh, anong ginagawa? Ay, ito, papakita ko. Dilakihan ko yung ano ha.
Nagpi-picture.
Papakita ko sa inyo. Siya lang yung nag-iisang. Siya lang nag-iisang nakamask.
Mabaho hininga. Mabaho hininga. Tingnan nyo, walang katabi. Nasa likod. Nag-iisa. Ayan, ayan, picture na yan, oh.
Mm.
Kahit i-play ko yung video ngayon. Ang baho hininga. Nilalayuan siya, oh. Nasa dulo, nasa likod. Ito lang, nakaraan lang yan, ha. Ito lang. Oh, pe-play ko ulit yung video, ha. Makikita niyo sa dulong-dulo talaga. Ayun, oh. Siya lang nag-iisang nakamask.
Yes.
Alam mo sa sarili mo, baho hininga mo. Totoo lang. Alam mo sa sarili mo, Bobotera, Wendy. Totoo lang. Sana alagaan mo yung ngipin mo. Yung katawan mo, kababae mo tao. Kaya lang inaano ko sa'yo.
Hygiene.
Baka katulad ng sinasabi ko, baka hindi ka nagpapalit ng panty mo pag may regla ka eh. Putang ina. Pag naisip ko yung diri. Lalo pa't di ka naliligo. So yun lang masasabi ko, Bobot, Wendy, no? Ako nakakapagpasaya ako, in all ko ah. Nakakatulong ako sa'yo dahil may natutunan ka kahit konti. Na nababanggit mo yung pangalan ng anak mo, o I mean, yung anak mo. Hindi pangalan niya, yung anak mo. Pero sana dagdagan mo man lang, no? Mas interesado kasi marinig yung buhay mo kaysa buhay ng iba. Kasi pag narinig ang buhay ng iba o pinag-usapan mo ng iba, lumalabas na chismosa ka lang talaga. Sana yan ang tigilan mo. Ha? Tulad ng ginawa mo sa akin. Kakachismis mo, kakachismosa mo, wala kang kaalam-alam, dinamay mo kami. Nakakuha mo ba yung punto? Explain mo, baka ma-explain ko, my love.
Ano, ibig niya sabihin ayaw niya i-share hininga niya ito. Ibig niya sabihin ano, Wendy, kung yun 'di ba, ngayon binabanggit mo na may na okey kayo ng anak mo kasi ganyan din naman yung parang lumalabas, eh, 'di ba? Kini-question ka namin, "Asan ang anak mo, bakit hindi mo kinukuwento, bakit hindi mo kasama, bakit iba yung kasama mo every off mo?" Gano'n. So, parang naano ka, nakurot ka, nabanggit mo yung anak mo pero katiting lang kumbaga. So, ang ano doon question is bakit yun lang yung nasabi mo instead na, sana kuwento mo ganito nagluto yung anak niluto niya yung ulam ko ganyan, magkuwento ka din ng kahit konti lang para sa kanya, hindi naman detalyado kumbaga. Pero ang dating kasi mas gusto mong magkuwento about sa ibang tao. So, ang dating nun tsini-tsismis mo lang or nakikipagtsismisan ka lang diyan sa katabi mo or kasama mo. Mas okey pa rin pakinggan Na okey kayo ng anak mo, na ganito kayo ng anak mo, gano'n. Hindi yung oo, yung pamilya mo gano'n, hindi yung ibang tao yung kinukwento mo kasi nga ang pangit.
Pamilya mo.
Kahit tanungin mo sa kasama mo, kahit magtanong ka sa iba.
Inuulit ko ha, inuulit ko, hindi lahat buong buhay mo ikukwento mo. Kumbaga, yung maliit na alam mo, yung ikaka-proud mo sa anak mo. Alam mo yun? Ha? Kumbaga parang, pag hindi mo kinuwento, ano, parang nakakahiya ang anak mo, pamilya mo eh.
'Di ba?
Alam mo? Ngayon, nagparinig ka na ginawa ng anak ko ito. Tapos wala na. Ano lumalabas? Tapos magdamag na live mo, ano na, chismis na. Diba? Walang kwenta. Kumbaga, tinan mo nga, yung ka-workmate mo, halatang chismoso rin. Bakit? Mas kinuwento mo yung usapan yung trabaho nyo, imbis na, uy, hindi man lang tanong na, di nga, luto ng anak mo yan. Ang galing naman. Alam niyo yun, nakaka-proud na pag-usapan yung anak mo na, ang galing, pinaglutuan ka. Anong klaseng luto yan? Nag-stay ba sa bahay mo? Ah, ano pang ginagawa ng anak mo para sa'yo? Alam mo yun, nakaka-proud na ikwento anak mo. Pero ano mas ang workmate, ka-workmate mo, ano? Pinag-usapan niyo yung trabaho niyo, yung chismiso niyo, ibang kliyente, di ba? Halatang mga chismosa kayo. Kumbaga, halatang gumagawa kayo ng mga issue. Ganun ang mga chismosa, eh, di ba? Ang mga chismosa, tagagawa ng issue yan eh. May dagdag, may bawas. Nakuha niyo punto? Ha?
Opo.
Maging normal na tao ka. Sa ngayon, hindi ka pa normal kasi ang baho mo eh. Sa totoo lang.
Hmm. Saka ano, madagdag ko lang, mas okey yung nakikinig ka doon sa tao kaysa ikaw yung nagtsitsismis sa kanya, kumbaga. Get.
Kahit hindi rin okay na makinig ka. Sabi mo lang, hindi, ayoko ng chismis. Huwag mo akong kwentuhan ng mga ganyan. Madali sabihin yan eh.
Pwede rin.
Ha? Huwag mo akong chismisan. Huwag mo akong kwentuhan ng mga chismis mo. Madali ka rin yan. Kasi bakit? Ay, nangyari eh. Di ba? Kaya mo kami dadamay, di ba? Nakinig ka sa may ibang tao na, uy, may bagong kagrupo si Sai. Anong ginawa mo? Di ba? Chismis. Dinamay mo kami. Ha? Kaya isip-isip lang, Bobotera. Mas maganda wag ka na lang mag-live. Sa totoo lang, suggestion ko sa'yo ah. Mag-live ka na lang pag usapang mix. At least meron kang nanonood, maraming nanonood sa'yo. Yun na lang. Kasi yun ang content mo, di ba? Mix. Pangatawanan mo yun. Mag-live ka, mag-video ka, mag-record ka na lang ng video at upload mo na lang. I-premiere mo. Ha? Para at least na-edit mo.
Ma-edit mo yung kabobohan, katangahan mo. At least madadagdagan mo. Ha, madadagdagan mo, uy, ito ang anak ko kasi dito na. Malapit na siya makatapos. O ito, may nanliligaw sa kanya. Ito. Alam mo yung parang interesado yung mga tao sa'yo. Kaya ka nilalayo, yung una, para kang chismosa. Halatang chismosa ka. Papasok ka sa usapan, uy, uy, ano pinag-usapan nyo? Di ba? Yung sa ano, sa parang resort ba yun? Uy, anong ginawa niyan?
Oo. Sa outing nila.
Tapos yung mga, kausapin mo naman ako, Jule. Jule, kausapin mo naman. Para kang kawawa, wala kang kausap. Mumukha tuloy kang tanga. Sa totoo lang. Oh, tingnan mo yung good side ha. Bobatera. Wendy. Balido. Sa'yo, maraming salamat. At ako'y kakanta-kanta kay ano, kay Ate Sel. Bahala kayo dyan. Bye-bye. Good night. Thank you so much sa inyo. Madadagdag ka?
Thank you, guys. So yun lang, wala, okay na. Salamat sa inyo lahat bye-bye.
O, tingnan nyo ha, bakal. Pinipin ko yung lagi ang hagdanan para sa'yo, bakal ha. Kung may lakas kang umakyat dito talaga, makipagdebate ka. Talaga hinihintay kita. <laughs> Pag ako hinamon mo ka pa utakan, talaga hinihintay kita. Huwag na huwag mo ko hamon ng utakan. Ha? Bakal. Huwag ka magmamatalino. <laughs> Huwag ka saw-saw-saw-saw. Kasi inuulit ko ha, sumawsaw ka na, ibig sabihin nun, lumalabas na bobo ka na. Ha? Ibig mag-analyze ka muna kung ano sa pinagdulo, ano to, pulot dulo. Mag-analyze, mag-search, bago ka sumawsaw. Bye-bye!
Bye! Bye-bye, bakal. Ay, kupal pala.
Okay, kakanta ko kay Ate Sel.